Yun oh. Sale, eight hundred to four hundred ang mga sapatos dito mga tropa. Tingnan nyo naman mga sapatos sa pang eight hundred lang oh. Pwedeng pwede na pangarabas ng mga tropa. Tingnan natin size. Yan. nine point five, eight hundred lang mga tropa yung mga sapatos dito. Nakasil oh. O ito, ganda nito. Asics. Wow, madami pa magaganda mga tropa. Ito, New Balance. eight hundred lang to. Wow. Ito, Puma. Ganda pa ng ilalim, goods pa. Ang dami pang pipilian dito mga tropa. Doon, size ng Puma to. Size eight. Yan. Ito pa oh. Halagang eight hundred lang mga tropang sapatos dito. Ayan. Dami pang magaganda, dami pang sulit. Air Max. eight hundred lang to. Tingnan yung mga tropa, dami pang pipilian, dami pang sulit. Ayan. Ito, ganda nito. Adidas. Na Ultra Boost to. Adidas pa rin oh. Halagang eight hundred, goods pa ilalim. Ayan mga tropa. Punta na kayo dito sa Cubao oh. Tulad nito. eight hundred pesos lang. Meron ka ng Nike na. Ayan, ito. Vans na halagang eight hundred na ito mga tropa. Nakasale. Ito. Adidas na Daddy Shoes. Ayan. Halagang eight hundred to. Adidas. Ganda ng ilalim po. Yun. Dito na tayo sa four hundred pesos mga tropa na sapatos. Aming sulit po. Ayan oh, Nike oh. Halagang four hundred na to. Wow. Tingnan ng mga tropa, daming sulit pa. Halagang four hundred lang, meron ka ng Nike. Ayan, may meron ka ng Nike na pang running. Ito, running shoes oh. Halagang four hundred lang mga tropa to. Ang pahinihintay nyo, punta nyo na. Ayan. Tulad dito, ang ganda pa ng mga swelas nito mga tropa oh. Ito, Puma oh. Kulang na dito, laba, linis. Baka meron kayong panglinis na sapatos dyan. Baka ito na hinihintay nyo, four hundred. Ayan oh. Ganda, LeBron James, pang ano, pang, pang basketball. Ito lang yung location mga tropa oh. Farmers Cubao, M R T, tapos EDSA, katapat lang po ng Sogo Hotel. Tapos tawid na kayo, meron kayong nakita ko kayo kayo dito. Yun, New Arrival Shoes, nung February eight, two thousand twenty-five. Ngayon na natin up vlog ng mga tropa kasi busy tayo, tayo sa ating trabaho bilang tiser. Ayan, pasok tayo, let's go. Ayun, daming sulit mga tropa oh. Yun, oh, nandun yung original na ukay-ukay shoes.
Tapos meron silang dito na eight hundred to four hundred. Oh. Wow. Doon muna tayo sa New Arrival. Tingnan natin kung maraming solid na sapatos na New Arrival. Tapos sale. Pero din lang sila dito sa gilid, oh. Halagang four eighty to eight to eighty-five. Ayan. Ayan mga tropa, mga New Arrival nila, oh. Hanggang doon sa dulo. Tara. Wow! Ito yung mga New Arrival. Ukay, ukay shoes mga katropa. Ayan, oh. Tingnan nyo. Daming Nike. Bumaba yung Nike dito. Nike S B, Air Force One. Ito, ganda nito. Nike S B. Wow! Magkano kaya yan mga tropa? Siguro medyo mahal yan. New Arrival kasi mga tropang mga sapatos dito. Kaya siguro hindi nyo asahan. Sa dalawang libo may git mga tropang mga sapatos dito. Andito tayo sa kabila. Ayan, mga, mga Puma, Converse, Adidas, Asics. Oh, mga tropa, oh. Adidas na Compass. Tapos meron dito na ano, wow, Inusuka Tiger. O mga tropa. Yan yung mga sapatos dito. Kaso medyo mahal pa, New Arrival to mga tropa. Ito, unahin natin mga tropa. Oh. Tatak na Dallas, oh. Wow, Nike na Air Force One. Gwapo pa ng swilas nito. one six eighty-five. New Arrival mga tropa. Bakit nito? Tingnan natin yung size sa loob. Yun. Size eight point five mga tropa. Oh. Ganda nito. Gwapo nito mga tropa. Ang ganda ng swilas. Wala masyadong issue. Halagang one six eighty-five New Arrival. O mga tropa. Saan ka pa? Ayan o, may tatak pa ng Dallas. Yun, Nike Air Force One ng mga tropa. Triple Black. Ayan, New Arrival. Presyo one six eighty-five lang to. Tingnan natin yung size sa loob. Kung anong size to. Goods pang loob ka tropa to. Kaso nabura lang yung size nito. Yun, nabura lang. Natanggal lang. Ganda pa na ilalim. Siguro mga size nito, mga nine point five mga tropa. Oh, Nike na Air Force One. Oh, triple black, oh. New Arrival, presyong one six eighty-five. Yun, oh. Air Jordan. Wow. Tingnan natin ilalim. Ganun katropa yung issue lang, oh. Ay punit lang. Presyong one five eighty-five. New Arrival. Tingnan natin size nito. Yun, baka trip nyo lang mga tropa yan. U S size eleven.
Ano? Ganda pa ng loob katropa. Ang ganda nito. Oh. Legit na Air Jordan mga tropa to na mid-cut to. New Arrival. Ayan oh. one five eighty-five ang ano nito presyo, New Arrival. So tingnan natin to kung anong yun. Nike S B Air Jordan. Tingnan natin ang ilalim, solid, pero solid din ang presyo nito. two one eighty-five New Arrival. Tingnan natin yung size sa loob. Ayan, goods pa yung loob nito. Wala masyadong issue. Yun. Ayun ang size nito. Ayan. Kita niyo mga tropa anong size? Size size eight point five. Ayan. eight point five. Solid mga tropa to. Solid na Nike S B. Solid ng presyo. two one eighty-five. New Arrival. Ito, tingnan natin kung anong yun. Nike Air. Tingnan natin yung magkano ang presyo. Wow, solid yung presyo nito mga tropa. two four eighty-five. Solid yung presyo nito. Ayan ang size natin. Yun, size eight mga tropa. Nike Air. Guwapo. Kaso solid din ang presyo nito. two four eighty-five. Ayan oh. Solid din ilalim. Solid din ang presyo nito. Wow. Nike Air. Size eight, New Arrival. Grabe ang presyo na two four eight. Yun oh, tingnan natin ko. Yun, Air Jordan na mid-cut. Wow. Ayan ang presyo niya, no? one three eighty-five New Arrival. Ito yung issue lang, katropa. Kunting ano lang. Ayan. Ang size natin, size eight U S. Ayan mga katropa, batwit nito. Naghahanap ng Air Jordan na mid-cut dyan. Presyo one three eighty-five daw. Wow, ang ganda nito katropa. Ito ang issue sa gilid, may punit na konti. one three eighty-five, New Arrival. Air Jordan. Ito, tingnan natin to kung anong Nike to. Yun, Nike S B. Wow, tingnan natin magkano presyo. one sixty-five oh. Wow po pa ilalim, walang may issue katropa. Ayan. Ang size eight point five. Ayan, baka trip nyo katropa yun. Naghanap ang Nike S B dyan. Presyo one sixty-five, goods pa ilalim oh. Wow, mga tropa, baka trip ito. Naghanap ang Nike S B dyan. Presyo one six eighty-five. Tapos size nito eight point five.
Ito pa oh, daming solid mga tropa. Bumaba yung Nike Air Force One dito. Wow. Magkano ang presyo nito? one five eight five, new arrival. Ayan, tingnan natin yung size nito kung anong size. Yun, size eight mga katropa dyan oh. Ah, naghanap ng Air, Nike Air Force One dyan oh. Size eight, new arrival oh. Ito na yung issue mga katropa oh. Matanggal na yung Nike nito. Goods pa ilalim to. Tatak na N B A pa. Ayan, presyong one five eight five lang to. Ayan oh, tatak N B A. Ito pa oh. Ito pa ang Nike Air Force One. Wow. Ano, Nike Air, Air Force One. Tingnan natin ilalim kung magkano yun. one six eight five mga katropa. Goods pa ilalim nito. Wala masyadong issue. Tingnan natin yung size nito. Yun, nabura lang katropa. Ang size nito, size eleven. Yun, size eleven. Goods pang loob nito katropa. Oh. Ito na yung issue na, no? May gas-gas na yung tatak Nike niya, no? Wow. Ganda nito katropa. Gwapo. Ito lang yung mga issue na may mga gas-gas na, pero ang swilas nito solid pa. one six eight five. New ride. Ito pa oh, Nike pa rin oh. Wow. Da, bumaba yung Nike dito mga tropa. Yan, presyo natin oh. one five, ah, one four eight five new arrival. Tingnan natin size. Yun, kitang kita yung size nito mga tropa, oh, nine point five. Uh, trip nyo to, Nike oh. Uh, triple white to. Ito na issue mga tropa oh. Eh, kunting galos rin. Ito no, presyo one four eight five, new arrival. Yan, goods pa yun. Nandun pa yung original insole mga idol oh. Ito na yung issue no. Punit lang. one four eight five. Ito, tingnan natin to kung anong Nike. Yun, Nike Air Force One. Ayan, presyo. Arrival, one five eight five. Goods pa ilalim ito ah. Yan ang size natin. Yun, U S seven. Yung maliit lang mga katropa to. Ano, ah, yan, Nike Air, Air Force One. Wow. Size L, size seven. Ano, kaso medyo maliit na tropa, size seven. Ganda nito, gwapo. Wala yung issue lang oh. Gas-gas na tropa. Presyo one five eight five. New arrival. So, dito naman tayo sa kabila. Tingnan natin yung Puma na to. Kung sulit, kung magkano. Yun, one six eight five, new arrival. Tingnan natin size nito. Baka trip yung mga tropa oh. U K seven point five, U S eight point five. Yun. Andun yung Eric Insole oh. Ano? eight point five, eight point five U S. Yan mga tropang size nito. Puma, mga mahilig siya sa Puma. Ito ba hinihintay nyo? Na kanyang rival, no? Presyo one six eight five lang. Goods pa ilalim. Yun, oh. Wapo na Puma to.
Ano, one six eighty-five, New Arrival, Puma. Ito, tingnan natin yung Converse na All-Star to. Yun, nandun pa yung insole, oh. Tingnan natin magkano. Yun, mura lang, oh. New Arrival, nine hundred eighty-five, size ten. Patrip nyo tropa to, New Arrival, oh. Converse All-Star, nine hundred eighty-five lang. Nandun pa yung insole. Kaso ang swilas nito may issue lang katropa. Kaya mura. nine hundred eighty-five, size ten. Ito, tingnan natin to. Yun, Converse pa rin mga tropa, oh. Kano na lang, nine hundred eighty-five, New Arrival. Puts pa ilalim nito, tingnan natin yung size sa loob kung anong size nito. Baka trip nyo ang mga katropa ang size nito. Ah, Converse All-Star, Jack Fierro, yan. Yun. Pag nasa, pag sa women, ten point five. Pag sa men's, eight point five. Ayan mga tropa, batit nito. Pwede pang lalaki, pwede pang babae. All-Star. Converse, nine hundred eighty-five lang. New Arrival. Ito, tingnan natin to. Yun, Converse All-Star. Ganda ng ilalim mo. Star. Clear. Wow. Presyong one six eighty-five, New Arrival. Tingnan natin yung size nito, kung anong size nito. Hindi natin makita ang size nito. Ito, no? Converse All-Star. Patip nyo tropa, nandun pa yung insole. Ganda pa ng ilalim. Presyo one six eighty-five lang. Ito, tingnan natin yung Vans nito, kung anong Vans nito, kung magkano. Oh, nandun pa yung insole, oh. Baron Bon Bon Fancy. Oh, ang ganda ng ilalim, solid to. one eight eighty-five mga tropa. New Arrival, tingnan natin yung size nito. Naghanap ng Vans dyan, oh. Yun, U S nine point five. Oh, solid nito mga tropa. Kaso solid din ang presyo, one eight, one eight eighty-five. Ganda ng ilalim. Ayan presyo natin, oh. Ayan, one eight eighty-five. Vans na New Arrival. Ito, tingnan natin to kung anong sapatos to. Ayun, Adidas mga tropa. Oh, masusulit din ang presyo nito. two five eighty-five. Oh, grabe yung presyo nito, two five eighty-five. Adidas, tingnan natin yung size nito kung anong size. Solid ang presyo nito. Size ten. Ano? Gwapo naman yung Adidas nito. Solid din ang presyo nito. two five eighty-five, New Arrival. Yan, Adidas pa rin mga tropa. Ayan, stand mid. Tingnan natin yung presyo nito kung solid. Yun, one eight eighty-five. Solid nga yung presyo nito. Ayan ang tropang size. Made in China. Size seven. Yan mga tropa, size eleven. Presyo one eight eighty-five.
Yun, Adidas pa rin mga tropa, bumaba yung Adidas dito. Kaya ang presyo nun, one sixty-five. Tingnan natin size. At trip nyo mga tropa, medyo malabo na yung camera natin. Yun, size seven. Mga tropa, oh, size seven, Adidas na stand mate. Yan, presyong one eight eighty-five. Grabe, daming Adidas dito mga tropa. Oh. Tulad nito, New Rival, one sixty-five. Adidas na Superstar, tingnan natin size nito kung anong size yun. U S eight point five. Ayan mga tropa, Adidas na Superstar. Oh. Stuntmate, Adidas. Presyo one six eighty-five. New Rival. Ito yung solid. Adidas ng Campus mga tropa. Oh. Magkano ang presyo yan? Solid nga ang presyo. two four eighty-five. Ayan ang presyo, ang size nito. No? eight point five. Solid na ano dito katropa. Nike, ah, Adidas Campus. Kaso na solid yung presyo. two four eighty-five. Ito pa oh, Adidas na Campus. Wow. Kaso solid yung presyo nito. Wow, solid nga oh. two seven eighty-five. Grabe yung presyo nito. Solid din. Yun, size seven point five. Oh, grabe na presyo nito. Nike, ah, ano? Adidas na Campus. Yun, dito na tayo sa pang basketball na sapatos mga tropa. O, tingnan natin kung mga magaganda yung mga sapatos yan, pang, pang forma, pang basketball. Ayan, una natin nakita yun, kulay dilaw mga tropa. O. Anong sapatos yun? Puma. Wow, ganda ng cordwell nito mga tropa. Kaso medyo presyong one eight eighty-five, New Rival oh. Puma. Tingnan natin yung size nito. Yun. Size eight mga tropa oh. Naghahanap ng Puma na pang basketball, pang forma. Ang ganda nito ng design mga tropa oh. Ano, Puma. Wow. Presyong one eight eighty-five, New Rival. So tingnan natin kung solid na Nike nito mga tropa. Kano? Kano ang presyo nito? Ayan, one eight eighty-five, New Rival. Yun, size dito mga tropa, size nine. Gaano? Kaso lang, may issue na tropa, pang running. May issue na may, po, may gasgas na oh. Nike na sportswear, pang forma, pang running. Kaso medyo mahal mga tropa, New Rival, one eight. Ito, tingnan natin kung anong sapatos to. Sapatos to. Yan, presyong ano na tropa to, one thousand eighty-five. Kaso lang, pudpud na yung swilas nito. Ang size nito, size eight. Jordan na pang basketball yung mga tropa. Oh. Kaso may issue lang yung ano nito. Ang swilas nito, pudpud na.
Ayun nga, solid na Adidas mga tropang basketball. Oh. Kay Dom. Wow. Version one eight eighty-five new arrival. Goods pa yung ilalim nito. Tingnan natin size, baka trip ng mga tropa. Tingnan natin size, yun. U S nine point five, hindi na mulig. Ito nasa loob pa natin mga tropa. Adidas na pang basketball kay Dom. Version one eight eighty-five, new arrival. Ito, tingnan natin kung anong Nike nito. Yun. Zoom X mga tropa. Version one six eighty-five lang. New arrival. Kaso medyo maliit lang. Size seven. Ano? Ganda ng forma nito katropa. Kulang lang dito laba. Zoom X version one six eighty-five. New, new arrival.